Pero isasabihin na lang natin na meron po siyang grocery, sardinas po, biskwit, and ano po, bigas.
Groceries. Bigas.
Ayan po, para...
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalzo. Lani Wonder Woman.
Ayan. Papunta na kami sa bahay ni Lolo Artemio Canha.
Mama.
Ito yung mga aking mga kasama. Nagbubuhat ng mga dala natin ng mga bigas.
Hi.
Say hi! Huwag ko na kasi may kalabaw dun. Kalabaw. Hindi kita yung kalabaw. Ayan, si Putput kasama namin. Ayan, bodyguard namin yan. Habang kami naglalakad papunta doon sa target namin na mabigyan ng tulong. Naglalakad kami papunta doon. Medyo malapit-lapit na natin matumbok tong bahay ni Lolo Artemio Canha. Siya ay isang PWD. Wala siyang paningin. Pupuntahan namin. Maso-surprise siya mamaya kasi hindi niya alam na ngayong araw na to ay pupuntahan namin siya. Hindi niya akalain na may isang meron kaming dalang regalo para sa kanya. From Ma'am Lani Bacalzo. O, di ba? Kung walang Ma'am Lani, eh, hindi sila makakatanggap ng bigas at grocery. Mabuti na lang ay meron tayong mabait na sponsor.
Salamat sa mga ginagawa
Ayan, doon pa sila sa dulo. Naglalakad kami papunta doon. Kayang-kaya namin to. Wala kaming sinusukuan.
Isipin na meron tayong kasama. Salamat sa mga
Ayan, paakyat na ako dito sa bahay ni Lolo Artemio. Ayan, isa-surprise natin si Lolo. Oh, nandito na kami ulit. Kamusta na po kayo?
Mayo.
Mabuti naman po. Ayan po, dumating na po yung sorpresa para kay Lolo po na inaasahan po ni Lolo na tulong na galing po kay Ma'am Lani Bacalzo po. Sa tulong po din ni Amelito Fontanilla po na makabigay ng tulong dito sa Antique. Ayan po Lolo, may ibibigay po kaming tulong sa inyo po. Ayan, hawakan niyo po Lolo.
Kaya po.
Ayan. Ayan, para po kay Lolo. Bibigyan po siya natin ng bigas at grocery po.
Tingnan niyo po, tingnan niyo.
Hindi ko nakita. Hindi ko nakakita. Tulungan mo siya kasi hindi siya nakakakita. Kaya alalayan natin si Lolo.
Okay.
Ayan po. Hindi nakikita ni Lolo.
Meron pa tayong opa.
Pero isasabihin na lang natin na meron po siyang grocery, sardinas po, biskwit, and ano po, bigas.
Groceries. Bigas.
Ayan po, para kay Lolo Artemio. Ano po, Lolo, masasabi niyo po kay Ma'am Lani Bacalzo po? Ano po masasabi niyo kay Ma'am Lani? Dahil po ay kayo nakatanggap po ng bigas at grocery po na galing sa kanya.
Masaya po ba kayo?
Masaya ba kayo, tatay? Nakatanggap kayo ng grocery at bigas? Ayan, masaya daw po si tatay kasi nakatanggap po siya ng bigas at ang grocery po. Ayan. Medyo hirap po si tatay magsalita kaya po ay alalayan na lang po natin.
Tayo.
No, hindi siya po nakakaintindi Tagalog kaya ako na lang po nag-aalalay sa kanya. Ayan, ang importante po ay masaya si tatay. Masaya po kayo, tatay? Ayan, masaya si tatay.
Masaya.
Okay po.